Kathryn Bernardo agaw eksena at hindi nagpatalbog sa pagrampa sa ginanap na Bench Fashion Week twenty twenty-four. Isa nga sa mga pinakainabangan ng lahat ngayong Bench Fashion Week ang kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo. Tila napawaw nga ang mga netizens sa agaw pansin na pagrampa nito kung saan ay maraming manunood ang nakapansin sa magandang pangangatawan ngayon ni Kathryn Bernardo na mas lalo pang umangat sa suot niyang isang bench clothing crop top. Marami din ang nakapansin na tila malaki nga umano ang pinagbago ngayon ni Kathryn simula maghiwalay sila ng kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla, kung saan ay malaya na nga ngayong nakakasuot si Kathryn ng mga sexy outfits at mas naging mature na nga ang imahe nito sa ngayon. Makikita naman sa mga video na naibahagi na tila naghiyawan nga ang lahat ng si Kathryn Bernardo na ang rumampa. Makikita din na ini-enjoy lamang ni Kathryn ang pagrampa at taas noo nitong ipinakita sa lahat ang kanyang kaseksihan. Tila nga ibang Kathryn Bernardo na nga ang ating makikilala at mapapanood ngayong taon. Samantala, narito panoorin natin ang agaw pansin na pagrampa ni Kathryn Bernardo sa naganap na Bench Fashion Week twenty twenty-four.
First, maybe seeing everybody, especially Kuya Migs, Tito Ben. Um, the last time I saw them a few years ago pa, so it's good to see old and new faces. Also, it's been a while since uh, my last um, walk for Bench, so it's really memorable. I'm happy na, alam mo yun, nandito kami lahat, um, showing our support um, for Tito Ben, uh, Tito Ben Chan, and of course, for Bench. So yeah, it was quite an experience. It was really fun, especially the choice of music. Everyone was having fun. And yeah, I can't wait for the next one. Congratulations, Bench family.